Binalikan ng mga netizen ang kumakalat na video clip mula sa vlog ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kung saan nabanggit niyang mahilig siya sa tuyo at kape kapag nag-aagahan siya.
Gising ko ng umaga, ang ginagawa ko, pagkatapos ko maligo, mag-ayos ng hair ko dahil mahaba, um, kumakain muna ako ng breakfast. Um, pagkatapos ko mag-breakfast, saka ka lang ako nagwo-work.
Ilang beses kayo nag-breakfast?
Ah, ako po kasi hindi ako po, hindi po ako nagbe-breakfast.
Okay, ilang beses?
Muling binalikan ng mga netizen ang video clip dahil sa pagsagot niya sa tanong ni Senator Risa Hontiveros, Chair ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, patungkol sa kung ilang beses silang nag-breakfast sa buong panahong nasa loob sila ng barko patakas ng bansa. Kaugnay ito sa Senate hearing kay Alice Guo kahapon, Lunes ikasyam ng Setyembre. Sagot ni Alice, hindi raw siya kumakain ng breakfast. Pero muling nir-share ng mga netizen ang sinabi ni Alice sa kanyang vlog na gusto niya ang tuyong hindi maalat, at hindi siya nakakapagtrabaho kapag hindi siya nakakainom ng kape.
Gising ko ng umaga, ang ginagawa ko, pagkatapos ko maligo, mag-ayos ng hair ko dahil mahaba, um, kumakain muna ako ng breakfast. Um, pagkatapos ko mag-breakfast, saka ka lang ako nagwo-work.
Narito naman ang reaksyon at komento ng netizen.